Pakinggan ang mga kwento ng nagbagong buhay sa pamamagitan ng mensahe ng pag-asang mula kay Hesukristo, on air, online at on the ground. Ito ang The FEBC Report kasama si Luis Miguel Castillo, President ng FEBC Philippines.
Marhay na aldaw. Lucho Castillo po. Tara, magkwentuhan tayo tungkol sa station natin na nag-celebrate ng kanilang golden year. Nag-umapaw sa pasasalamat ang FEBC Bicol sa lubos na biyaya ng Diyos sa ministry ng Care 104.3 The Way FM Legazpi. Una itong nakilala bilang 1125 Diwas, the station that cares. Strategically located ang istasyon sa Kabikulan, pero sentro rin ito ng mga kalamidad at pagputok ng bulkan. 2006, nasira ng bagyong Milenyo at Reming ang tower ng dating 1125 Diwas. Matagal silang nag-off-air. Radio transmitters ang pangunahing instrumento natin sa pagpapalaganap ng mabuting balita ni Hesukristo. Kaya naman nag-block time muna ang Diwas sa dalawang station sa Tabaco at Legazpi City. Patunay ito ng dedication at resiliency ng FEBC Bicol. After 8 years, naging turning point ng estasyon ang Bagyong Ruby. Pansamantala silang nag-emergency broadcast with a new frequency and call sign na Care 88.3 The Way FM. Naging Care 104.3 The Way FM ito kalaunan. Simula noon, unang tugon or first response emergency radio na ang core ng kanilang operations. Nilaunch din nila noong 2018 ang iCare Mercy Ministry Relief Operation during the volcanic unrest na nagpapatuloy hanggang ngayon. Umaabot sa Albay, Sorsogon, Catanduanes, Camarines Sur, Camarines Norte, Masbate at mga kalapit na lugar ang kanilang broadcast. They seized the opportunity to extend Christ's love through broadcasting in the region. Bilang community radio, naaabot ng commitment na ito ang kanilang listener mula Camarines Sur na dumadayo pa taon-taon. This time ay kaisa siya sa halos 200 attendees at 53 participating churches na dumalo sa kanilang anniversary sa Legazpi City Expo Center.
Ako nga pala si Eddie Legaspi Lanosga. Nakatira po sa San Roque, Bato, Camarines Sur. Gusto kong makita ko ulit yung mga kapatiran dito.
Matagal ko lang hindi sila nakikita. Aksidente ko lang siya napihit kasi naghahanap ako ng yung paborito kong FM station. Ako nawalan ka ako ng istasyon, ang laro yun. Kaya naghahanap ako ng ibang istasyon na paborito ko. Nung napakinggan ko yung The Way, parang luminaw sa akin yung track. Yung mga dinadowload, mga disco ko, mga worldly. Kasi nga yung love song, nadamay ko ng Burayan, lahat yun. Mula na, nandun na ako nakikinig sa The Way FM hanggang ngayon.
Sa ngayon, may technical constraints ang transmitter ng The Way FM dahil sa pagbago-bagong panahon. Tinamaan din ito ng kidlat noong September 2023. Kaya mula sa dating 5 kilowatt capacity, pansamantalang gamit nila ngayon ang suitcase radio para mag-broadcast ng 900 watts with a limited broadcast reach. Nagpapasalamat tayo dahil soon ay mapapalitan na ang damaged part. Ipag-pray po natin ang full restoration nito.
Yun, napakikinggan ko. Tapos sinabi ko kay Pastor, "Pastor, hanapin pa ako yung Care 104.3 The Way FM." Ngayon na, doon na nagsimula, doon na, nag-invite na sila, invite ng listener. Pati na yung auntie ko na nakikinig na din. Yung ibang mga doon sa barangay Kawagan, nakikinig na din. Kaya yung ibang mga listeners na dalawang lola, nagreklamo, wala na yung signal. Talagang pinagtiyagaan ko yung papakinig. Yung umaga talaga wala.
Sa kabila man ng mga nangyari sa kanilang broadcast operations, tuloy na tuloy pa rin ang on-air, online, and on-the-ground efforts ng The Way FM. This is to uphold their goal and mandate in the region as the station that cares. Kaya sa tuwing maiisip mo ang Mayon, nawa ay maalala mo rin ang estasyon natin sa Kabikulan. Sa dekadekadang unique experiences ng The Way FM Legazpi, napakagandang encouragement ang nakasaad sa Matthew chapter 7 verse 25. Umulan ng malakas, bumaha at binayo ng malakas na hangin ang bahay na iyon, ngunit hindi nagiba sapagkat nakatayo iyon sa bato. Ang resiliency ng The Way FM ay founded kay Hesukristo. Ang kanyang salita ay batong sandigan para sa lahat. Sa FEBC, mission natin na makarating pa sa mas marami ang ating programs at services with the care of our Lord and Savior. Ang partnership ninyo sa amin through prayer and giving sustains these broadcasts and incarnational ministries so that people may continue to hear and find the refuge they seek. To find out more about supporting FEBC's mission, bisitahin ang aming website at febc.ph at ang aming Facebook page at FEBCPH. Maraming salamat at pagpalain ng Panginoon ang iyong 2024.
Napakinggan mo ang The FEBC Report. Para maging updated sa ating stories online, mag-subscribe na sa ating YouTube channel at i-follow ang ating Facebook at febc.ph. Maging kabahagi sa misyon ng Far East Broadcasting Company Philippines na ipahayag ang mensahe ng pag-asa ni Hesukristo sa mundo. Bisitahin ang aming website sa febc.ph/give. Salamat sa inyong suporta sa ministeryo ng Panginoon. Pagpalain po kayo ng Diyos.